Ano to? Ba't may bra pa dito? Ano naman to?
Ninakaw! Oh, pinakalaman nila yung mga gamit ko. Tapos tingnan mo naman mga peste nila mukhang mga harbat.
Inaayos ko ba?
Magnanakaw!
Oh!
Asan?
Asan?
Asan? Ha?
Asan? Oo nga, ready na kami.
Teka, teka, ano ba nangyari? Ano ba nangyari dito? So ayun guys, pauwi tayo ngayon sa bahay. Dito tayo sa may labas. Ngayon kasi, galing ako ng Caloocan at sabi ko matagal pa ako bago ko uuwi. Pero ngayon bubulagain natin sila. Tingnan ko ang ginagawa ng mga to. Tara. Ang tahimik. Tahimik no? Ay, ang mga tao dito. Wa? Ang tao. Oh, ba't ganun? Ang kalat. Ang kalat naman ito mga to.
Nangyari?
Ano itong mga gamit na to?
Kinainan pa dito.
Pati yung mga ba yan? Owa! Eh, ito mga... Owa! Ano to? Ba't may bra pa dito? Ano naman to? Ano to mga tong gamit na to?
Hoy! Ba't hawak yung mga gamit ko? Ninakaw ka, no? Paano ka nakapasok dito?
Uy, ano? Uy, ano magnanakaw?
Ichi boy, big boy nga pala to. Magpuputrip na naman kami.
Ninakaw! Ninakaw!
Magnanakaw! Bibilisan mo, Big Boy! Ang bagal mo naman!
Kuya Owa! May nakapasok dito magnanakaw!
Uy, makapagsalita ka naman!
Uy! Uy! Girlfriend niya yan, yan! Yung ama yan! Uy, Rodan, ano magnanakaw?
Pinagsasabi niyo?
Si Madam Yel.
Tingnan mo, pinakalaman nila yung mga gamit ko. Tapos tingnan mo naman mga peste nila mukhang mga harbat.
Inaayos ko ba? Uy, makapagsalita ka naman, tumingin ka sa salamin, uy.
Shh, oy, Rodan, ayusin mo yung bunganga mo. Si Madam Yel yung girlfriend ko yan. Anong magnanakaw? Tsaka ano ba? Ba't ba?
Tingnan mo kasi yung mga gamit niya, pati yung bra niya nakakalat dito. Sino ba naman to?
Eh, ba't pinapakalaman mo yung gamit ko?
Sino ba kasi to? Makapagsalita ka naman, tinatingnan mo sa salamin yung mukha mo. Sino ba kasi to?
Ano yan? Ex ni Kurt yan, si Rodan.
Hoy! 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 Sino magnanakaw?
Sino yun?
Magnanakaw!
Sino?
Asan?
Asan?
Asan? Ha?
Asan?
Hoy! Hoy! Paano kayo nakapasok dito?
Ah, malamang medyo kami sa ano, sa may bakod, oh.
Oo nga! Eh, asan na nga yung magnanakaw?
Oo nga.
Eh di kayo yung mga ano dito, mga loko-loko pala kayo, kayo mga magnanakaw.
Lo! Eh, no.
Ba't umakit kayo ng bakod?
Oo nga.
Labas! Ganun naman pala, eh.
Malamang.
Ready na nga kami, oo.
Oo nga, ready na kami.
Teka, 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 ano ba nangyari? Ano ba nangyari dito?
Hindi kasi pina, ano eh, pinatuloy ko si Rodan eh.
Sino?
Kasi sinel, yung cellphone ng papa nito, kinuha ni Kurt, kaya pinatuloy ko.
Asan nga pala yung cellphone ng papa ko?
Wala na nga ni. Nasanla na nga ni namin.
Wala na nga.
Ang, ang gugulo nyo. Pwede naman kayo magpatuloy dito, pero kasi tingnan mo yung mga kalat niya, may bra dito. Ano ba naman yung mga kalat na
Uy, Rodan, ayusin mo kasi mga gamit mo.
Sorry po.
Sige na, sige na!
Sorry po, te. Hoy, lumabas na nga kayo! Oo, oh, lang! Mga chismoso to mga to.